Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Mga katinig ng bayan, isang mainit na balita ang sumabog ngayong araw. Ang COMELEC Second Division, kinansela na raw ang registration ng Duterte Youth Party List. Oo, tama ang narinig nyo. Ayon sa artikulo ni Diana Sampang sa Inquirer dot net, June eighteen, twenty twenty-five, mismong si Chairman George Kerwin Garcia ng COMELEC ang nagsabi na meron ng desisyon, pero raw hindi pa ito final. Pwede pang umapela within five days, pero ang tanong, bakit ngayon? At bakit sila ang target? Sa ulat ng Inquirer dot net, kinansela ng COMELEC Second Division ang registration ng Duterte Youth bilang party list group. Hindi raw ito dahil sa kung anong election offense, kundi dahil umano sa mga technical at legal grounds na hindi pa fully inilalahad sa article. Pero malinaw raw ang sinabi ni COMELEC Chair Garcia, not yet final. May proseso pa raw ito. Ayon sa ating batas, pwede pang iakyat sa COMELEC en banc at kung kinakailangan, pwede ring iakyat sa Korte Suprema. Si Ronald Cardema, chairman ng Duterte Youth, ay matagal nang aktibo sa advokasya para sa kabataan, lalo na sa paninindigan sa mga polisiya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya hindi biro ang pagkakansela ng kanilang registration. Ang tanong, may kinalaman ba ito sa kanilang matinding suporta sa Administrasyong Duterte? Kung titignan natin ang kasaysayan, ang Duterte Youth ay matagal nang sumasabak sa eleksyon. Mula pa nga raw noong two thousand sixteen ay aktibo na sila. Nanalo noong two thousand nineteen at sa twenty twenty-two, ayon kay Cardema, umabot pa raw sila sa halos two point four million votes. Isa umano na may pinakamaraming boto sa party list system. Bagamat wala sa article ang eksaktong bilang, ito raw ay pahayag ni Cardema sa mga naunang press conference. Ngayon ang tanong ng marami, legal ba ang basehan ng COMELEC o may halong politika? Hindi pa inilalabas ang buong desisyon, kaya hindi natin pwedeng pangunahan.
Pero kung pagbabasehan natin ang timing, maraming netizen ang nagtatanong bakit ngayon habang umiinit ang mga issue laban kay V P Sara Duterte. Hindi rin maikakaila na si Cardema ay vocal sa pagsuporta sa mga Duterte. Ilang beses na rin siyang nagbitaw na mapahayag na tila di sang-ayon sa ilang hakbang ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior Kaya tuloy may mga duda kung ito raw ba ay simpleng compliance issue o may halong retaliation. Ang pinakakawawa rito ay ang two point four million raw na botante ng Duterte Youth. Kung totoo ngang ganito karami ang bumoto sa kanila noong two thousand twenty-two, eh para bang bigla na lang nawalang saysay ang boto nila. Hindi ba't dapat maging maingat tayo sa ganitong desisyon, lalo na kung hindi pa final? Ang party list system ay para sa mga marginalized at sectoral groups. Kung may pagkakamali man ang Duterte Youth, dapat malinaw at bukas ang proseso. Pero kung mukhang selective ang enforcement ng batas, abay dapat natin yang tanungin bilang mga mamamayan. Ayon kay Chairman Garcia nga raw, may five days para mag-file ng motion for reconsideration. Kung mag-fail iyon, pwedeng iakyat sa COMELEC en banc. At kung hindi pa rin makuha ang pabor, pwede pa rin iakyat sa Korte Suprema. Ang tanong ngayon, lalaban ba ang Duterte Youth? Ayon nga raw sa mga nakaraang pahayag ni Cardema, hindi sila susuko. At kung masusi nating susundan, mukhang gagamitin nila ang lahat ng legal remedies para ipaglaban ang kanilang mandato mula sa taong bayan. May ilang netizen na nagtatanong, coincidence lang ba ito o may pattern? Kung titignan mo, habang pinipilit paandarin ang impeachment laban kay V P Sara Duterte, heto naman at biglang lumilitaw ang pagkakansela sa party list na malapit sa kanya at sa kanyang ama. Maaaring simpleng timing lang, pero sa politika, wala raw aksidente. Kaya kailangan maging mapanuri tayo. Hindi dapat agad maniwala sa lahat, pero hindi rin dapat bulag sa mga pattern na umuusbong. Kaya mga katinig ng bayan, bantayan natin ang isyong ito. Hindi lang ito tungkol sa isang party list. Ito ay tungkol sa boto ng milyon-milyong Pilipino na maaaring mawalan ng boses. At kung mangyayari ito sa isang grupo na may two point four million votes raw, paano pa sa mga mas maliliit?
Huwag tayong tumahimik, magtanong, magbasa, magbantay. Dahil ang demokrasya, hindi lang sa pagboto nagsisimula. Nagsisimula ito sa pagiging mulat. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, clear na ginigipit na talaga ang mga supporters ng mga Dutertes. Kahit palabag na sa batas, pilit nilang ginagawa. Taong bayan na lang po ang huhusga. May hangganan din ang lahat. Maliwanag na, ang COMELEC ay isa na ring maituturing na nakatatakot na ahensya ng gobyerno kasi pwede nila isaalang-alang ang boto ng mga tao basta kinalaban mo ang Marcos Junior Administration. Babalewalain ang mga bumoto dahil para sa COMELEC ay hindi legitimate ang Duterte Youth. Pakatandaan natin na ang boto sa twenty twenty-eight ay hindi nakakasigurado kahit manalo ka pa sa eleksyon. Ito ay nakadepende kung sino ang gusto nilang iproklama. Kaya kailangan ng matanggal ang mga nasa posisyon na ang iniisip ay pansariling kapakanan. At ang kanilang gustong paglingkuran ay mga politikong para sa kanila ay humahawak sa kanilang kapangyarihan. Grabe itong COMELEC na ito. May pinipili talaga pag hindi nila kaalyado. Kahit kitang-kita naman na nanalo ang Duterte Youth Party List. George Garcia, may panahon ka rin. Ang Diyos hindi natutulog. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!